Hakutin itong uh, mga nakakalat dito, no? Kasi syempre uh,
Tingnan nyo, ito, permanente sila rito. Wala ba tayong ano? Bumbero?
Meron na sir, kumuha na po ng tubig sir. Sa loob.
Wala tayong bumbero, Chief Clerk?
Pumunta si Sesmundo, sir. Tinawag rin
Yan ang ano, yan ang style ng mga Manileño. Karamihan sa mga maliliit. Yung mga tayo, yung mga tayo. Mga tayo. Mga tayo. O, kunin na to, dali na to lahat ano. Gawa ng M T P B. Huwag na kayo magpaparking dito, ha.
Binenta dito, pangalawa. Nasa po second owner, tapos siya nagbenta. Oo nga. Open deed of sale ba ginawa? I D mo. Wilfredo Soneja.
Apo.
Oh.
Tayo.
Thank you, sir.
Pakuha na lang
Ako yung ano yan eh, kasi yung pinipir namin yun.
Ah.
Kaya kailangan mo kung sino yung... Kaya huwag kang mangangamba.
Kompleto naman papeles, boss. Okay na.
Kompleto. Pati deed of sale. Third owner siya eh.
Ah, third owner. Ah, okay. So, okay na siya.
Ay, naku, hayaan mo na, hindi ko alam yan. Bahala na yan. Punta ako kasi dati.
Motor, tingin yung motor. Kunin nyo yan. Karga niyo sa back. Kanino to? Kanino yan? Kanino yan?
Hindi dapat nagtuturuan kayo, huwag niyo akong lolokohin ha. O, balik mo doon, hindi pala ikaw. Hindi na. Talikod, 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 talikod. Talikod, talikod.
Uh, ng Quiapo. Malapit sa may Quinta Market mga kayon. Uh, clearing operation ulit with Colonel uh, Magdaluyo. Boss, lahat ng mga mga walang papeles na motor tricycle, impound.
Impound po.
Impound talaga ang ano, Colonel.
Eh, pinagbibigyan naman ni Sir Magdaluyo pag nandito yung may may-ari mismo.
Ah,
Pero pag wala, walang magka-claim, walang papakita ng papel, kinukuha po.
ah, pag wala, diretso na raw. Pero pag may papeles, absuelto.
Apo.
Ah, okay, thank you, sir.
Ginawa nyo na namang ano to ha? Ginawa nyo na namang ano to ha?
Siyempre, ah, kasama natin ang mga kapulisan ng ah, M P D. At ang D P S sa District three, hinahanap ni uh, Colonel Magdaluyo. I think nasa Plaza Miranda ata. Sinasabi ni uh, Colonel Magdaluyo na para mahakot daw yung mga ganito kasi siyempre uh, D P S ang uh, merong truck. So dapat daw uh, nandito sila mga kayon. So again, uh, District three ito ha. Uh, so D P S sa District three yung hinahanap ni <laughs> Colonel Magdaluyo.
Kagagaling lang sa sakit ni uh, Colonel Magdaluyo, pero ngayon uh, nakabalik na siya. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang uh, operation natin syempre with Colonel Magdaluyo. Basta. Mga kayon, dito uh, sa side na to, uh, meron din nag, uh, nagluluto. Ayun yung makikita, no? Ang sinasabi ni Colonel Magdaluyo na nagsibalikan na naman daw yung mga vendors, no? Sa tulad nito. Uh, ang, ang usually naman ang sinisita ni Colonel Magdaluyo yung mga ganito, yung mga nasa bangketa, yung mga nasa kalsada na actually, yung iba, no? So yun lang yung sinisita ni uh, Colonel Magdaluyo. Ito, dumating na yung truck natin nga D P S sa District three. Boss. Boss. Dito, dito na ako, na Colonel na ako. Dito, sa ilalim sa ano, sa Villalobos, Quinta Market. Hinahanap kayo to. Quinta Market, pare. Colonel Magdaluyo. Dito sa may ilalim ng tulay ng ano, Quezon Boulevard. Hinahanap kayo, pare. Oo. Oh, ito na, nandito kayo. Pumarada na ata kayo. Ito, Quinta, Quinta Market.
Dito tayo.
Ilalim ng tulay, Quezon Boulevard. Quinta Market, oo.
Doon tayo sa Plaza Fair.
Ah. <laughs> Hinahanap sa'yo ni Colonel. Sabi ko dito. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na. Di siguro nakita.
M I pero Quinta Market.
Burn. Unprotected ako.
Oo nga, eh, bakit?
Hindi. Hindi dapat ako pupunta. Wala nga akong alam eh.
Ako galing ako Baseco.
Wala nga akong alam. Papunta lang ako ng Quiapo eh.
Ah, talaga?
Kaya nandito lang ako mamalengke.
Tapos nakita mo siya?
No? <laughs> Ito lang dala ko.
Ano yung dala mo?
Eh mag-update nga lang sana ako.
Ah,
Mga kayo na Villalobos Street na itong ating uh, location ngayon. Nakasama pa rin natin syempre Colonel Magdaluyo. Ito yung mga sinisita ni uh, Colonel Magdaluyo ngayon, yung mga vendors nasa bangketa.
Oh, buti nga sa'yo. Buti nga sa'yo. Nahihiya pa kayo. Hindi, hindi na lagay sa gitna para masiyahan na kayo.
<coughs> Ito.
Pare, dito tayo. Pag ano tayo. Plaza Fair, linisin natin. Ang daming mga taglupa ron. Sabi ko lang ito lang. Oo, pag... Halika rito! Halika rito. Halika, halika, halika rito. Oo. Sabay sa atak. Oo, oh, sabay-sabay, pati ikaw, ha? Oo, oh, halika kayo, halika, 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 halika. Halika, sumama ka. Pati ikaw, napalo kita, halika, halika. Oo, okay, oo. Oh, one, two, three, sabay-sabay, ha? One, two, three. Oh, one, two, three. Okay, sige.
Mga kayo, hindi tayo lumiko ng uh, Villalobos, no? So dito tayo sa Carlos Palanca, going to uh, Plaza Fair. Yun nga sinabi ni uh, Colonel Magdaluyo. So gusto niya nga makita yung mga gilid-gilid uh, dito.
Nangyari. Pakakot na to, tawagin yung D P S. D P S!
Ito mga kayo na pinapahakot ni Colonel Magdaluyo sa D P S natin.
Ibalik niyo yan dyan. Huwag kayo maglabas. Sinasabi na sa inyo yan. Pasok! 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 Pasok!
Ito, natapon na yung tubig mainit sa sobrang taranta mga kayon. Ito, pinapapasok yung oven na malaki. Ito, inutos ni uh, Colonel Magdaluyo sa ating uh, kasama nga D P S na hakotin itong uh, mga nakakalat dito. No? Kasi siyempre uh, D P S lang uh, yung makakagawa nito na maghakot.
Ginawa nyo na namang ano to, Sodoma at Gomora. Oh. Wala nang kalsada, oh. Wala, wala nang kalsada. Wala nang kalsada. Ayos, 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 ayos. Ayusin natin yan. Ayusin nyo, ayusin nyo.
Ayusin po, sir. Kami, handa. Atak na po kami. Teka na po kayo.
Tingnan nyo, wala nang kalsada dito.
Nagkakaano lang po. Ito lang po.
Ayusin nyo, ayusin nyo.
Nag-back out eh. Nag-back out. Tapos di ba, tiga ano yun? Tiga dyan. Papalalamig ko lang sila. Eh, meron daw kung palapit. Yung daw priority na lang yan yan. Okay na eh. Buti pa kamo, di pa ako nagpadala. Ito mga kayon, ah, uh, pinapahakot ni Colonel Magdaluyo itong mga nasa gilid-gilid tulad nito mga kayon, no? Ito yung mga ganito.
Ayusin, tingnan nyo, ginawa nyo ng ka. Tanggala naman talaga. Asan D P S?
Sir, pasensya na po, sir.
Ah, D P S!
Kayo lang po yun, sir.
D P S!
Sige, bilisan nyo. Bilisan nyo. Bilisan. Ginawa nyo ng kalsada.
Ito, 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 kunin na yan. Oh. Yung ilaw, oh, yung ilaw, oh. Tingnan mo, ginawa na lang naman nilang ano.
Yung mga nasa ibabaw ng uh, itong uh, box na to, uh, pinapakuha na rin. Uh, kinukuha na actually ng uh, D P S, pati na rin itong mga nasa gilid-gilid. Uh, inahakot na rin ito, yung mga tindahan ng uh, soft drinks, soft drinks, pinapakuha na rin. Again mga kayon, nakiya po yung location natin. Dito tayo sa may Carlos Palanca, kasama natin ang Colonel Magdaluyo. Pati na rin ang uh, tauhan ng ating uh, Colonel uh, M P D. So ito yung nililinis uh, ni Colonel Magdaluyo, no? Yung mga mga obstruction syempre. So sundan lang natin mga kayo si Colonel Magdaluyo. Going uh, Carlos Palanca tayo sa may Plaza Fair.
Meron ka ng, meron ka, meron ka pang lutuan dyan. Tanggalin mo yan! Ginawa nyo ng bahay tong bangketa. Kunin nyo na to, kunin nyo na to. Ito, ito, kunin nyo na yan, lahat to. Kunin nyo na yan. Tignan mo. Pati yung mga sandok, yung mga ano, kin- babalik na lang naman nila yan. Wala nang kalsada. Wala nang bangketa, kinuha nyo na yan. Ito, kunin nyo na to. May aso pa. Ginawa ng bayan. Dito, pati ito. Ah, galing. Oh.
Mga kayo, kanya-kanya silang uh, kuha ng mga kalan-kalan at saka yung mga ganito, yung mga nakatambak, no?
Ha? Ay, ano gagawin natin dyan?
Bubuhatin. Uy, alis ko dyan.
Bakit hindi ibalik yan sa ano, iuwi sa bahay nila? Ate, ano na nangyari sa'yo? Na ano ka?
Potassium po niya.
Ha?
Potassium.
Oh, pakainin ng saging.
Meron po.
Sa saging, sa, saging. Oh, may tato. Siguro to nung kabataan. Ano to, matindi. Kain, kain. Oh, tanggalin na yun, oh. Yan, oh, kunin na yan.
Juni, tanggalin na natin yan. Noon pa yan eh. Oo.
Kunin na yan. Ba, saan, saan ka po ba nakatira? Eh, sir, wala ka bang pamilya?
Meron ako yan.
Oh. Eh, tag kunin, iuwi nyo na si nanay. Bakit? Ha?
O di, o kaya nga, di. Eh bakit ganyan? Kunin na natin yan. Sige, paano na natin yan? Hindi naman pwede kasing gawing ano ito eh, tulugan eh. Ito'y karsada eh. Di ba alam nyo naman bawal ang obstruction? Ginagawa niyong tahanan eh. Ginagawa niyong tahanan eh. Naaawa ko sa inyo, pero ipapatupad natin ang batas. Hindi naman kayo pwede magtutulog dyan, magluluto dyan. Andiyan na kayo magtitira. Sige, kunin na, D P S, kunin na natin to, yung mga ano, D P S, kunin na natin.
Kuya, wag na kuya. Kuya, kuya.
Kunin na. Bawal nga po matulog dito. Kunin na natin yan.
Halina si Jenny. Gamit namin eh.
Ito mga kayon, na pinapakuha na lang kay Colonel Magdaluyo itong lahat na nakasagabal na to sa D P S natin.
Oo.
Anong friend, anong friend answer? Oo nga, no. Kakamadali ko eh.
Tayo, ate si Chairman.
Bale, uso naman eh.
Asan? Nabubukas na lang.
Wala, wala, wala ako lahat.
Tumingin ha. O mamaya, pagtalikod natin, lalabas, balikan na ulit natin yan. Yes, no, kunin na natin to. Asan yung ano, D P S? D P S. Ay, may kahapon pa. O, saan tayo? Dito? Ah, ito pala yung... Ano ito madam? Ngayon ko lang napasok ito. Area pa ba natin to?
Yes, sir.
Ha?
Sa atin yan, sir.
Atin pa to?
Sir, may gilyon pa dito, sir. Eh, baka pilihan.
Wala na eh. Ano to? Ano nangyari na rito? Ito, kunin na natin ito. Obstruction. Nakahubad pa! Arestuhin niyo to!
Di ba, di ba, nag-awalis po ako ba?
Magbihis ka na.
Sorry po, sorry po.
Yung damit mo, damit mo, bihis ka.
Kaya mga kwento, first time natin, first time ni Colonel.
Kunin na natin to, D P S, kunin na natin to. Huwag ka na makialam.
Hindi pa natin alam kung anong
A- ano ka ba? Oh, ikaw pa rin nagpapasimula, kunin na natin to. Kunin na natin. Oh, tingnan nyo, ito, oh, ginawa niyo naman kalsada, ginawa niyo na.
Oh, parang gaya.
Oh.
Tingnan nyo, ito, permanente ito na rito. Construction, no?
Ayan.
Asa ba si Kapitan? Tawagin nga. Ito, hindi natin nalilinis to.
Nasa tapat. Barangay, maraming obstruction.
Ang dami obstruction. Tingnan mo. Construction lahat to, sir.
Galing mo talaga, Jones. Sabi ko sa bata natin, huwag kang pababayaan eh.
Ito, partner, kunin ito, kunin ito.
Galing na pala. Sobrang madali yan.